So mga idol, nandito tayo sa simbahan ng Baclaran. So alas mag alas diyes na po ng gabi. Tahimik na po ang simbahan mga idol, pero bukas pa naman po siya. So ginabi po kasi kami pagpunta dito sa simbahan dahil meron po kaming trabaho kanina. Alas siyete na kami natapos. So eto, bago ako uwi ay dadaan muna kami dito sa simbahan. Uh, pasalamat muna tayo sa buong linggo na hindi tayo pinapabayaan at binigyan tayo ng biyaya sa araw-araw natin paghanap buhay. Uh, so mga idol, pasok muna tayo. Okay, uwi na tayo mga idol. Uh,